Okay, ito na yung part 2 natin mga sir. Ayan, ito yung sigunyal nilalagay natin mga sir. Ayan, at ito yung kanyang sigunyal na nagkaroon ng problema. At ito, kakabit na nga ni Kapulong para ma-assemble na natin to. Tapos ayun, maya maya yung gulong, tanggalin natin. Ayan, bitin pa rin. Painitin natin yan sa loob ng 15 minutes mga sir. Para maisalpak natin ang diretso nang hindi na pinupukpok yung ating sigunyal. Yan yung binigay natin mga sir, sa sigunyal. Original po yan, goods na goods, walang problema. Gusto lang natin makatulong dun sa may-ari nito. Kasi laki na nagagastos nito, 23 na. Plus yung sisingilin ko pa sa kanya. Sa akin din naman, ano, may warranty naman yan. At gagawin naman natin ng paraan para hindi magkaroon ng ano yan, back job yan mga sir. Kung sakaling meron man, ayan, hindi natin uli yan pagagastusin. Pag hanggang doon lang yan. Ayan, ready to salpak na. Hilaw pa rin. Sige, sige. Ayan, ganun mga sir, pagkahilaw pa rin, ay nga, medyo mahirapan tayo magsalpak. Kaya kailangan natin painitin ng mabuti. Tapos lagyan nyo rin ng langis. Okay. Salpak na. Tapos palamigin natin at lalagyan natin ng Vita Gray. Sasalpak na rin natin yung ating ano, isang crankcase. Tapos block hanggang sa ma-assemble na natin. Yan, ito na yung part 2 natin ng video natin mga sir sa Honda Click na gumastos ng 23,000. Ayan, ikabit na natin yung sigunyal natin mga sir. At ito na rin yung piston block, piston ring. Yun na yung pinagpalitan natin. Ayan, ililipatan natin para mailagay natin dito. Ayan, ito na yan yung bagong piston natin. Ayan, saka yung ring. I-install ko muna mga sir. Tapos ilalagay natin dito. Pati yung pin, papalitan natin. Ayan, ito yung piston pin natin mga sir. Tapos yung pin lock, ayan, dalawa din. Kasi stock up na kasi yung doon. Hindi natin pwedeng ano, ibalik pa. Hindi natin pwedeng pakinabangan yun. Kaya dapat bago pa rin. Ayan, ito yan. Ilagay ko na yung piston natin. Susunod natin yung block. Kukunin natin yung hose. Transfer natin dito. Okay, ito na yung bagong block natin mga sir. Ayan. Goods na goods. Bagong bago. Urig pa rin yan. Ito yung luma niya. Yan, may gasgas. Tatanggalin lang natin yung ano dito, hose, saka yung drain. Itong tornilyo na to. Yan, ito na yung bago. Sasalpak na natin ito mga sir. Yung dowel, huwag nyo rin kakalimutan. Pati yung gasket. Ayan yung gasket niya.
Ayan, lagay ko muna mga sir ha. Ayan, lagay ko na yung bagong ating block. Tapos sunod natin yung chain guide. Ayan, hindi nyo rin mapapabaliktad to kasi ano, hindi rin papasok. Tapos dowel saka yung bagong gasket. Kapag kuwan, nagtatap overhaul kayo, kailangan bago lagi yung gasket at huwag nyo lalagyan ng silicone gasket mga sir. Ayan, ito yung bagong gasket natin. Kapag 125 yung ginagawa nyo, dapat 125 rin din yung ilalagay ninyo. Saka dowel lagay nyo dyan. Huwag nyo kalimutan. Ayan, sunod na yung gasket. Ayan, lagay ko na yung sprocket cam chain natin. Gasket sunod natin. Okay, yan mga sir, nalagay ko na yung cylinder head. Makikita nyo yung unit. Sariwang-sariwa mga sir. Ayan. Bago na yung block, iipitan na natin to. Saka yan nandito. At ibalik natin yung takip. Sukatan ng feeler gauge, 10 saka 24. Tapos water pump, tambucho, pwede natin ikabit sa kanyang ano, chassis mga sir. Ayan. Ito yung may-ari oh. Ay, hindi pala yan. <laughs> Okay. Ayan, cover na lang. Sa tambucho, pwede na natin pagsamahin yan dito. Ito na mga sir, napagsama na natin yung makina. Saka yung chassis, ayan, ibalik naman natin na lahat. Lalagyan na rin natin ng langis, coolant. Yung langis natin ginamit, yung Voyager. Nagpalit na rin tayo ng fuel filter. Sobrang itim na rin yung ano niya, fuel filter. Ayan. Papaandarin na natin to. Okay, test natin paandarin muna. Tapos, idadiagnose natin. Okay, ayan oh. Ayan yung tunog niya mga sir oh. Ayan. Ayan na yung tunog niya. Malayo na doon sa ano, sa una natin. Kaso hindi pa pwedeng mano to, biglain. Dapat alalay lang muna to. Break in kumbaga. Kaya sunod natin diagnose. Ayan, hindi pa natin binabalik yung takip kasi paandarin muna natin para matanggal yung hangin ng radiator natin. Ayan, diagnose natin para ma-setter natin yung ano, TPS saka ECU reset. Ayan, reset na natin. Tapos setter natin yung ano, isi-set natin yung engine speed. Dapat 1,500 plus 200. Dapat maglalaro lang yan sa 16, 17.
Ayan. Dapat saktong-sakto lang yung ano, yung minor natin. Pag mababa, ano yan, sisirain yung sigunyal natin. Kalampag yung papalit. Ayan. Lagyan natin upuan. Ayan mga sir, tapos na rin natin yung ating Honda Click na gumastos ng 23 na plus yung sa atin na 8.5. Yung sa atin naman, dami nating pinalitan kasama yung sigunyal dyan, black piston, piston ring, labor, hanggang sa coolant, langis, pati labor na yan doon. Ayan. Gano'n na lang gawin natin mga sir kung sakaling ano. At alagaan nyo na lang sa langis. O di kaya ano, punta kayo sa ano, sa trusted na mekaniko nyo. Okay, maraming salamat mga sir. Like and share na lang din po para makatulong tayo sa iba. Thank you, thank you.